So yun mga ka-best friend, marami pong nagre-request sa atin dito ng RUSI Chariot 175cc, kung ano ba yung pinaka-latest model nila o latest unit nila ng Chariot. So ito po yung available na Chariot dito, kulay red. Dito po yan sa Pengueruyo, Tuguegarao City. Yan. Ito po yung napapakita ko sa inyo yung price na updated. Yan. Ito po yung price na updated ngayon nila. Yan. Chariot 175 passenger type naman to. Ang passenger type nila ay may down payment na 20,000. Yan. 36 months or 3 years. May monthly po yan na 4,530, rebate 300. Yan. Yan, 24 months, 5,990, rebate 300. Sa 12 months, down ka ng 10,000. Sa 12 months ay may monthly ka na 10,365, rebate 300. So ito yung RUSI Chariot 175. Yan o. So kaiba na yung headlight niya dun sa old model. Round din siya, pero parang nakalabas na siya ng konti. Ayan. So ito yung design niya. Iba na yung design niya. So nakalagay na dito na RUSI. Yan. Then passenger type dun sa baba. So same lang din naman ang makina yung nilagay dyan. Ito naman yung kanyang panel. Yan. Nakalagay dito Chariot. So iba na sa old model, no? At dito naman nakalagay yung kanyang speedometer, odometer. Yan. Yung mga signal light niya dito naman sa left and right. Yan. So ito passenger type naman to. Yan, passenger type. So same din to sa aking passenger type. Kaya nga lang medyo matingkad yung kulay niya. Yan, red na rin to. So yun, ito yung price nila. Ngayon, tingnan nyo na lang guys, oh. Yan po yung updated price. Yan. So same din naman ang makina yan. At mga pangilalim, same din sa mga old model. Makina, air cleaner, halos pare-parehas lang yan. Displacement. Yan. Kulang na lang dito guys, bubong. Yan. Tsaka wiper. So ito yung mga unit nila dito guys. Ito naman yung scooters. Yan. Ito yung bago nilang FI. Ito naman yung 400cc big bike. Yan. Ito naman yung Flame 150i. Ayan. Meron sila dito pang off-road, yung parang XRM type yan, oh. Ayan. So dito naman sa kabila ay tingnan natin doon yung Tingnan natin doon sa kabila guys. So dito, ito naman yung classic 250 Fi. Yan, oil cooled yan siya. 250cc, 96,000 ang cash. Yan. Ito naman yung Rusi Macho, 125. Ayan, 150. At then 175. Ayan, ang daming stock nila dito. Ito naman yung pangkabuhayan. Yan. Pang sidecar. Ayan siya. So yan, dito yan sa ano, dito yan sa Rusi Tuguegarao. So silipin natin yung kanilang mga repo doon. Kung ano yung update sa mga repo. So marami daw repo dito guys. Yan, ito yung mga scooters nila. Yan. Ang dami oh. Dito naman yung mga second hand o yung repossess. Yan. So may mga bago pa oh. Ayan, oh. Ang daming stock ng repo guys. So, yan. So yun, mga bago pa yung repo nila. Ayun, oh. Ito naman yung parang off-road type, no? Dalawa yung available dito, off-road. So mga bago pa. RFI, yun, yellow na RFI, oh. Yan. So tatlong RFI pala dito yung stock. Oh. So meron sila ditong parang router type to ah. Ayos. So yun mga ka-best friend, ito po yung available na repo dito. Repossess nila. Ayan, ang dami ng stock. So yun, ito naman yung Royal. Ayan, Royal 125. Yun siya. Ayun, thank you, thank you mga best friend. Thank you for watching. Yun, thank you, thank you kay Sir Joven, no? Siya yung nag-ayos ng ating siya yung nag-ayos ng ating rev at yung ating freezer.
Ayan, magpapagas tayo dito ng premium. May premium, ma'am? Premium meron?
Meron po. Magkano po?
Ito lang. Tingnan ko lang, ma'am.
Sige.
400, ma'am.
400, sir?
Opo. Medyo nagmura ng gasolina, ma'am, no?
Tumaas, sir, kamo ah.
Ah, tumaas na?
Kasi nung Huwebes lang kami nagpalit, sir. Last week, 50, ano to eh, 51.
Ah.
Madami nga nagtaka eh, laki na titaas.
Ba't kaya tumataas, no? Lalong tumataas ng gasolina.
Kaya nga po, yung diesel naman ang bumababa ngayon.
Oo. Ay, ma'am. Ay, paresibo na lang, ma'am.
Sige.
Ay, thank you.
Thank you po.
Ayun mga ka-best friend, pauwi na tayo.
Okay, atras!